Aminado ang former Pinoy Big Brother housemate at Japanese vlogger na si Fumiya Sankai na agad siyang nabighani nang makita ang Kapuso actress na si Kate Valdez. Sa isang episode ng Fast Talk with Boy Abunda, ibinahagi ni Fumiya kung paano nagsimula ang kanilang pagkakakilala at ang mga unang damdamin na kanyang naranasan. Kwento niya, isang common friend ang nag-ayos para magkakilala sila sa isang event sa umpisa. Wala pa siyang ideya kung ano ang tunay na ibig sabihin ng pagmamahal, pero nang makita niya si Kate, tila napagtanto niya ang tunay na kahulugan nito. "I don't know what is love. I don't know. Pero when I saw her, I feel parang this is love. Parang fire," sabi ni Fumiya. Dagdag pa niya, "I feel she is good. Even if didn't talk so much, pero I feel like she's mabait." Hindi rin nagpahuli si Kate sa pagbabahagi ng kanyang karanasan. Ayon sa kanya, matagal na niya ring kilala si Fumiya mula sa kanyang panonood sa PBB at mga videos online. "I know him. Actually, pinapanood kita. Tawang-tawa ko sa'yo. You always made my day," ani Kate. Una raw ay inakala niyang cute lang si Fumiya sa TV, ngunit nang personal niyang makilala, nadiskubre niyang gwapo rin pala ito. 18 years old ako that time. Parang, ang cute niya. Pero iba pala siya in person. Sabi ko, gwapo pala, ang cute, dagdag niya. Mula noon, palagi nang inaanyayahan ni Fumiya si Kate na lumabas. Sa kalaunan, hindi na niya napigilang sabihin ang magic words na "I love you." Ang kanilang relasyon ay unti-unting lumalim at nakilala na rin ni Kate ang pamilya ni Fumiya nang bumisita sila sa Japan. Sa kabila ng kanilang lumalalim na relasyon, aminado ang dalawa na bagamat napag-uusapan na nila ang pagpapakasal, kasalukuyang prioridad nila ang kanilang mga career. Para kay Fumiya at Kate, ang kanilang pagmamahalan ay isang magandang simula ng masayang kwento, at patuloy nilang pinapahalagahan ang bawat sandaling magkasama. Sa bawat ngiti at tawa, tila napatunayan nilang ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang sa panlabas na kaakit-akit, kundi sa kabutihang nadarama at sa koneksyon na unti-unting nabubuo sa puso.